You cannot serve both God and money. Hindi mo pwedeng pagsabaying paglingkuran ang pera at ang Diyos. Remember what Francis Bacon says, money is a great servant, but a not great leader. Na kung saan sa buhay bilang Kristiyano, ito sana ang makita ng iba. Hindi po masama ang magkamkam, ang magkaroon ng pera. Pero kung ikaw ay magpapaalipin sa mismong salapi, yun po ang masama. Kaya nga, ano, ano nga ba nag- naidudulot ng pera? Minsan hindi na sa pangangailangan eh. Minsan ang pera nagiging sanhi ng ano, ng relasyon, ng pagkawasak ng isang relasyon. Lalo na lang sa relasyon sa pamilya eh, di ba? Ano nga ba nagiging hidwaan? Bakit nagkakaroon ng tampuhan? Magkakadugo? Di ba pera? Ito yung malinaw na binabanggit sa atin ni Jesus, no? Na kung saan hindi rin naman taga supposed to be masama, pero sana bigyan mo ng malalim na paggamit ang salaping ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Eh ngayon eh, no, okay lang, hindi makadalo ng banal na misa, pero makikita mo nasaan, kung nasaan ang maraming may involved na pera, naroroon. Maraming tao sa kasino, sa sabungan, dahil mayroon doong pera. Pero padaluhin mo ng banal na misa, tinatamad dahil wala silang makukuha. Hindi nila nakikita yung biyaya na makukuha nila sa Diyos. Kasi ang iniisip lagi nila ay yung material na bagay. Kaya nga no, mga kapatid, iba na ang mundo ngayon. Kapag may pera ka, kilala ka. Kapag may maibibigay ka, kilala ka. Pero try mong kausapin na ikaw ay isang mangmang, huyo ka, hindi ka kilala. Kasi ngayon eh, although alam natin, kailangan natin ito, pero wag naman sana maging mitya para sambahin natin ang perang ito. You cannot serve both God and money. Kung kaano ka nagiging, mar- nagiging matalino sa Diyos, sana ganun ka rin maging matalino sa paggamit ng yaman na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Huwag kang magpasilaw sa salapi.
Tandaan mo, at the end of your life, ito'y maglalahong parang bula. Sabi nga, you cannot bring it into heaven. Hindi mo madadala ang yamang material. Ang yaman na ito ay temporal lamang na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Kung ikaw ay nag-iimpok ng yamang material, sana mag-impok ka rin naman ng yaman patungo sa langit. Maging tapat at totoong Kristiyano, yun ay sapat na. Amen.